Yun mga kabubuyog, magandang umaga ulit. Andito tayo sa Meycauayan, Bulacan. I-update natin tong uh, Meycauayan Station site. So samahan nyo ako, lipad tayo sa Meycauayan mga kabubuyog. Yan, MacArthur Highway pa rin tayo mga kabubuyog. Maganda na kalsada dito. Nung last time kasi na pinuntahan natin to, eto gawa na. Pero dun banda sa tapat mismo ng station, tinatambakan pa siya. Makikita natin ngayon kung tapos na nga ba o ano, kung ano bang nangyayari sa MacArthur Highway. Tinaasan siya kasi ito yung part na pag nag-high tide, naglulubugan na naman, eh isa to sa mga naaapektuhan kasi malapit sila dun sa ano, ilog. Ewan ko kung Meycauayan River ba yan o Marilao River. Ah, hindi pa. So itong sa kanan, sinisiment, eh yan yata yung naiwan nung nakaraan. Matagal-tagal din tayo hindi nakapunta dito kasi yun nga, traffic. Sabi nga ni Camshot ni Eds, eh, edo, dito madalas traffic. Big shout out sa mga nagko-comment sa atin. Ilalagay ko na lang ulit dito sa screen natin kung sino-sino yun. Shout out sa inyo mga sir. Thank you, thank you sa mga nag-comment. Go na. <laughs> Yan. Natatanaw na natin ang uh, Meycauayan Station site. Dire-diretso lang. Gawa na dito yung kalsada. Ito nga yung naiwan. Nung nakaraan kasi isang lane pa lang yung tinatambakan. Tapos, dito banda yun, no? Dito pa lang, dito yung tinatambakan, tapos ngayon pala na semento na. Tra- medyo traffic nga. Doon siguro nag, may nakikita tayong mixer. Mukhang nagbubuhos siya ngayon. Ah, ito rough road. Yan. Hindi natin inaasahan to na ganito pa. Pero maganda na kasi ano na siya, sementado na. Mataas din yung tinaas hanggang tuhod yata mula doon sa dating kalsada. So, yan. Ito tayo sa may ito pa rin, MacArthur pa, Highway pa din, rough road. Buti na lang hindi labaha kasi kagabi sobrang lakas ng ulan. Yun ang uh, Meycauayan Station site. Hindi natin masyadong nakita kasi may ano nga, may uh, net na green, mga scaffolding. Hanap tayo dito sa may right daw dito eh. Sabi ni Camshot ni Eds, nandito daw ang spot niya. <laughs> Tingnan natin kung maganda nga dito. Kasi dun highway kasi yun eh. Dito siguro. Open area siya. Yan. Oo nga. Pwede nga dito.
Gawi pa tayo doon. Hanap tayo. Ayan, car wash. Ayan guys, uh, nandito tayo sa bakanting lote. Hindi ko alam kung anong street to. Pero natatanaw natin yung Meycauayan Station site. So, hindi, wag na natin patagalin. Mga kabubuyog, paliparin na natin. Bubuyog, lipad na.
Yon mga kabubuyog, naliparan na natin. Medyo saglit natin niliparan kasi malapit nang umulan. Oo, nakakatakot kasi. Tay, pwede bang kumaliwa dito? Pwede, pwede. Oh, pwede. <laughs> Takot tayo sa huli. <laughs> So, nagtanong tayo doon kung pwedeng kumaliwa.
So ayan mga kabubuyog, nakikita nyo naman. Hindi ko na kailangan sabihin, nakikita nyo naman. <laughs> Natatakot ako, bigla ba naman dumilim? Ay, kanina sumisikat na yung araw eh, biglang kumulimlim. Nako, eh binaba ko kagad. Nakakaisang pasada pa lang tayo, papunta pa lang ng Marilao. Di pa tayo nakakabalik, papuntang pabalik doon. Kinabahan ako bigla. Ang laki kasi ng dilim mo. Hindi, yan yung panahon na hindi mo alam kung babagsak ba yung ulan, aambon ba, or wala lang. Sabi nga, it's better than sorry. So yan, ang dami ko na naman sinabi. Naliparan na natin eh, yung ano, hanggang dito lang. Ayan, nakikita na, nakita natin itong Iglesia ni Cristo. Simbahan ni Iglesia ni Cristo. Base doon sa nakita natin kaya sa lipad ni Bubuyog, eh ano na siya, may hinahanda na ring platform doon sa pinakaibabaw. And mukhang kakabitan na rin ang bubong ha. Kasi ano eh, may scaffolding sa gitna eh. Ibig sabihin nun, may tatayo silang structure na mas mataas pa doon sa platform. Feeling engineer. So ayan, yan muna ang update natin ngayon mga kabubuyog dito sa Meycauayan Station. Bawi na lang kami ni Bubuyog next time. Pagka siguradong hindi uulan, papasadahan natin yan kahit dalawang battery. <laughs> So ayan, thank you, thank you. Hanggang dito na lang mga kabubuyog. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, huwag kalimutan pinutin ang subscribe button saka notification bell para ma-notify kayo na meron na namang gala si Bubuyog. Hanggang dito na lang. Thank you, thank you.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.